magmamadulis tibig na lang kami. Kasi ang lag ng baris prison. sorry. ba kasi siya ang vocal storage sa mga. Vocal storage sa kabanya. <laughs> so yun guys, mag-vlog tayo mataya. Tawad so, yun yun na lang ako kapag nag, namatay ako. So may bomba po dito. Sabi na po tayo sa Earth. Oh, shit. Oh, innocent na agad tayo. Yan, yeah, hindi naman na ulit. Kaka-join ko lang, innocent agad. na agad yan. At ang tropa natin ay di pa makajoin lag daw. Maka join guys. Nakapag-join na ako, guys. Guys, parang hindi yung mga tao. Hindi ko alam kung naglalag ako. Okay, hindi ako naglalag. Ito na, napag-dream tayo ko. Bad Bunny. Or called Bang Bang Baka. nga guys, bigla na mo. ng kamay ko. Murder, mystery, at pinatay ako! tayo sa guys. Wala na tayo magagawa Wala tayong magagawa kasi yung kropa natin ay nanggigigil. Guys, yun mga guys. Hindi ang yes. na maayos. Kung gusto nyo kami, Mag ipollow sa Roblox. Ay, sa Roblox. Sa Facebook. Ang araw pangalan ko. Ayan. Yan nga ang pangalan ko sa Facebook. At kung i-add nyo po ako, pangalan ko ay Josh Ivan and Julian Weba. At kung ano kami sa ano? Ayan? Eh? Sa Roblox. User, ito po. Yan po akin, user. Tapos ito po, user ko. Ito po. How to live in Earth without using cheat. Skibidi, dop, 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 yet, yet. Bonok na rin. Skibidi, <laughs> dop, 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 yet, Uy, yet. Sikalbo. Uy, si dito tayo main base. Si Kalbo. Uy, si Grabe. kapag mo ba si Melstroy? Muli at kamay. Muli cringe. Muli yun eh. <laughs> Kung kayo'y yung nakikrunch namin. Okay lang. So, comment nyo. Oh sa no, kringge! Yan. Comment Sabihin yan. nyo sa amin, kapag nakiringge kayo, okay lang sa amin yun. At Innocent. may inosente! Inosent! Fuck! Oh. Yo, Messi. Messi! Messi! Messi. Ay, Ronaldo. Know, Ronaldo! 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 Siwi! Yan guys, may murder na nga guys. Habulin tayo ni Kalbo. Wait, you... wait, murder si Kalbo guys. kalbo, <laughs> so, na si Kalbo. Ay, Asa si Kalbo? Lahat ng ulo, lapad. <laughs> tulong, tulong, Kakalbohin ko yung kalbong yan. Hindi ko sila ko sa kalbo. Kalbo, masamang kalbo, May kalbo. Atyay, pero walang ulo. Walang ulo. Headless ba yan? Tawag niya adyaan. Namatay nga ang Kerry para mag-camp siya. Cam Camp-camp pero wala na magagawa. Ay, bar! Ay, nakuha tayo! Patay! <laughs> Namatay na naman si Tropa Kids. Namatay tayo every, every, every day. What the hell? This is everyday. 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 every day? Every day. Tayo mag-every day. Tayo mag-every day. Tayo Grabe naman tong camper na to. Eh, di, di, hindi ako pupunta dyan. Hindi ko mapapakailit mo. dia ako pupunta dyan. dia ako pupunta dyan. Wala, kami Timers, Teamers, teamers sila. Si Messi. Messi. Kiki. Kiki, do you love Kiki, do you love me? Makaroni. Makanari. kami magpe-face reveal. <laughs> hindi na po asahan. Tignan nyo na lang po yung profile namin sa Facebook. Hindi kami magpe-face reveal. Hanggat hindi kami nakabitan. Pag-subscribers. Kaya like lang. Kaya 1K views lang. Kailangan okay, lang. 1K? Magpe-face reveal agad. Lupit naman nun, par. 1K views. Pwede na yan. Hindi niya makikita, Anda oh. subscribe. Super kai ba? Pila <laughs> <po> <laughs> Kiki, ayo, do you love me? Mabaroy. Oh. Sila si Mani, sama daddy. Daddy, do you love me? I'm love you. <laughs> ah. Shit! Oh, <laughs> <laughs> kaming I mean, uh, amagi, amago, amagigi. Pasensya na kung magulo kami. Talagang ganun. <laughs> At mamayang 15 minutes i-stop e na namin tong video kasi hindi namin ma-upload. Kaya nga. True bro. True. Or kaya 14 minutes. Pwede na yun. Mahaba na yun. At may horror game na din akong in-upload two minutes. At may hacker na naman dito. Ang pangalan ko ay Abiseka. Ura. Laura. Kitsa. Sana murder. Sherif. Hey, <laughs> Sabi na, Sherif to eh. Nagtatago na naman na ko eh. Ganyan tayo eh. Tagulang ng tago eh. Sherif. Okay, okay. Sabihin ko, sino murder. Kita ko yung merd eh. Tatalon tayo, bro. Spammer jump, bro. Kiki, they love me. Mambaray. Boy, nabalo. At, boy, kilala ko. Yan, pwede yun. Pwede yung, yung... sigal na naman. Sika hindi, yung babae. Sigal bu. Bonak! Bonak! Ba't <laughs> ka nangisi? Ano, banana cut? <laughs> yes! Bro. Kung nalil na sana kami, namatay lang ako kanina. Bro. Kiki, huwag niyong lapitan. Nagigigil. Mga boy Huwag kayo lumapit. Look at this, bro. Look at this. Look at my day. Bro, day. Let... Pumper. Lul. Lul! Lul! Lait ko lul! Hindi mo mahabol. Si Ronaldo. Ronaldo girl. Di mo hakiat. lit, lit ko tuloy. Ang lit. Tignan natin yung camper. Camper! Camper! Ba, camper yan! Ba, camper yan! Bakal mo yan! Bakal mo yan! Hahaha! Hahaha!

Ay, dila. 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 Gusto ko na uli mo chita. Gusto ko naman plinge. Bibili natin yung damit natin. Kiki. Di yung mami. Ako na yung merd. Ako na yung merd. Kit ng bacon na to. Bacon hair. Yung ang cute. Yung taba. Taba ni bacon. Sarap. Sarap gawin shop. Start pa. Show Ay, mo yung ano, kulay. Sana Kuli. bro. Kulay show Sana bro. Sana bro. Innocent, innocent. Ay, murder <laughs> to. Murderer to. I'm innocent bro. Shut up. When na lang tayo. tayo yung sheriff. <laughs> ning, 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 ning.

Okay, sheriff po. TV. Nalagay tayo ng trap. Tinay, hang, tin. Blah, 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 blah. I see the sheriff. I see the sheriff. Who's murder? Hey, banda. What's up? At ang tropa na akin isang murder. Uh, kung na nagtatago. I see your mother murder. I don't know. Nalagay tayo ng tao. Every Everybody, sama sama. Every guys, dapat matrap kayo. Eh. Every guys. Uy, sheriff ka? Sheriff ka? Hey, idol. Sabi bro. ko sa'yo. Idol. Hey, bro. Come. Hey, man. I love you. I love you. I love you. Hey. Come, bro. Come.

33 what aim guys 11 minutes na 12 11 uh, <laughs> upload money supporting sa 14 to kana ko natin sa 14 14 Oy, guys pogi bacon pogi ni kalbo <laughs> <laughs> Woman. Kalba. Are you have cancer? <laughs> <laughs> cancer. I may cancer now. Bro, I have the weapon, bro. Shut up. Wala kang weapon. <laughs> murder, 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 <laughs> Silip Sil Sil na Sil naman to. Silip. Silip. na po mag-ano? 13 minutes sa Akin? Sakin? Nalaglag. Hindi ako nalaglag niya. Nandito pa lang ako kay Heaven. I'm with Heaven, Robin. Ay, pinatay ako nung babaeng ay Bacon! Ayan <laughs> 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 ha, patayin ka nga. Invisible yung yes, sword na. Baby, calm down. Hindi ako lang yung isa yun ng eh. Nakita ko nga si Beto, ng papa. Yan, ito oh. Ito mo. Serious right now. Invisible daw. Tukot mo, dumang lakad. Ayaw! Ayaw! Bravo! Bravo! So yun, <coughs> malapit ko na po itong tapos yun. At mag-ano mag na lang po tayo, masasayaw na lang tayo dito sa taas. Tara, lilipad. Paano? Ganito Ipad ka ba? nga. Ganito, ganito ako. Hihihi, <laughs> ulit. Sa pa, sa pa, sa pa. Ikaw dapat sa unahan. <laughs> Ayos ka bu... Ayos, <laughs> boy! Ayos, easy. Mm -hmm. Uy, 14 minutes na!